Dako nga hangkat para sa Department of the Interior and Local Government ang pagmonitor sa katawhayan kag luwas nga May twelve, twenty twenty-five national and local midterm elections. Inang ginpahayag ni Koronadal C L G O O Jennifer Fernandez. Ginpahayag ni Fernandez nga ila suno pa responsibilidad nga ipatuman ang mga nag-eksister nga layi sang pungsod mangin sang syudad sa tinutuyo nga wala sang kun anuman nga mga sablag nga magluntad sa tion sang piniliay. Suno kay Fernandez, nakatutok ang pagtingob sang mga opisina sang gobyerno para maproteheran ang electoral process nga ipatigayon sa Marso. Samtang nagapanawagan man si Fernandez sa publiko nga mangin alerto sa tanan nga oras kag dapat bantayan ang ilang mga boto sandig naman sa naga-exister subong nga circulars kag election omnibus codes. In the heart of changing lives, ini si Brigada Mike Kumilang sang ninety-five point seven Brigada News F M Koronadal, the Music and News Authority.